Mga ka-ride, meron tayong project na CB 150R dito sa shop at ang concern ng ating customer is galing sa ibang mekaniko to. Mga 15 days pa lang daw niya nagagamit. Ayaw na umandar. Tapos may napapansin siya na lumalangit-ngit sa loob ng makina. At yun, checkin natin. At may napansin siya na pag-assemble pa lang dito sa part na to, meron maganit iikot daw na ano, parang sa transmission. Yan, checkin natin mga ka-ride itong motor na to. Una kong babaklasin dito, ito. Side na to, check natin kung bakit. Okay. At ito, meron siyang odong 204,184. Naano ko na to, naibaba ko na makina na ito, pero matagal na. Matagal ko na naibaba yung makina. Yung CB150R na ano, yung balancer, napunit na yung ano, yung pinaka damper. Yun, nagpalit na ako ng mga balancer nito. Naibaba ko na itong motor na to. Ngayon, binalik sa atin. Dahil nga pinagawa niya sa iba. At yun, ilang araw pa lang, wala na. Hindi na yan magamit, ayaw na mag-start. Ayan. Ganon. Dito lang ang ano niya, ayaw na umandar. Okay, check natin muna tong side na to sa kabila. Dito sa clutch side. Kung ano yung maganit. Okay, let's go. At ito mga ka-ride, nabuksan na natin yung crankcase cover dito sa clutch side. At ito, pansin natin, maganit. Normal yan, maganit. Pagka itong kick shaft, eh hindi naka-align. Yan. Ikutin mo nga, Clark. Ikutin mo yung, ito. Ayan. Yung shafting na yan.
Ito?
Ah, ikutin mo. Malambot naman, di ba? So, naiikot. Pero pagka nakaganyan, nakatabingi ito, matigas talaga yan. Ayan. Yun. Tapos, pag ginanon po siya, lalambot na yan, mga ka-ride. Ayan. Ayan, malambot na. Kailangan naka-align siya. Pag ganito talaga, maganit yan. Okay na. Wala pa akong nakikitang problema rito sa crankcase. Pero bubulat-bulatin natin itong buo na ito, mga ka-ride. Yan. Okay.
Baba natin buo to. Check natin lahat kung bakit. Tapos chinarge ko yung battery. Ayan. Kasi nga lobat, 11.8. Check natin kung ano yung ingay. Paanda rin natin saglit. Kasi nababa ko na yung langis. And then, ang langis niya is sinukat namin 1.2. Ito. 1.2 yung langis niya. 1 liter lang dapat to. Okay mga karay. At yan mga karay, napaandar ko siya.
Kasi nga ano, na mayroon kami
Saglit. Kailangan bigyan mo siya ng gasolina para umandar. And then, narinig ko, magaspang yung tunog. Parang bearing na nagkakaskasan. Kaya kailangan nating kalasin to. Check natin lahat. Kasi dumating doon, hindi talaga umaandar mga karay. Yan, baba natin itong buong makina. Magaspang yung tunog. Itong motor na to. Check natin kung bakit magaspang. Bubulat natin to. Okay. Hindi ko masyadong inaandar. Basta, pag andar niya, narinig ko yung tunog, magaspang, pinatay ko na. Yan, checkin natin kung ano yung magaspang dito sa motor na to. Sobrang gaspang mga karay. Andarin natin.
Hindi ko man lang nagsabi sa akin.
Andarin natin mga karay. Pakinggan niya.
Talaga. Akala niya walang ano.
Yan, ayaw na.
Walang hindi ko
Yan. Dapat katulong yung charger. Tanggalin natin yung charger, baka masira yung charger. Yan. Ayaw na niya umandar. Kanina napaandar ko pa, kaso saglit lang. Napaagas pang ng tunog mga karay. Ayan, trinay ko lang kung aandar o hindi. At yan, binuksan ko na yung magneto side mga karay. Okay naman tong stator. Ayan. Makikita nyo makinis naman siya.
Kahit birthday cake na lang daw.
Ito. Itong magneto, pagka inikot natin, sobrang tigas. Ayan o. Pahirapan. Pahirapan iikot mga karay.
Magkano cake?
Ito. Ayan o. Napakahirap iikot. <clears throat>
300. 300.
Yeah. Ang hirap. Napakahirap iikot nito. Dapat kaya to eh. Ayan o. Ayan, magneto na to. Ayan o. Hindi mo talaga maikot mga karay. Oh.
Saan kayo nanood dyan?
Dapat malambot to eh.
Kasi sabi, ano eh, maganda daw sa
Ayan, napakatigas.
nga, ano daw, mali daw po.
Ayan o.
Hindi ah.
Ayan, check natin to. Sobrang tigas na ito.
Manininig yung manibela. Parang ang
Ano na to? Hindi normal to.
mababa yung
Mag-overheat talaga to pag ano. Tingnan natin kung yung oil passage is maganda. Kasi tingin ko walang umakyat na langis dito. Sana walang tama yung block. Ito. Pagka ganun katigas, yari, magaspang. Kasi ang ano, lumalangit-ngit daw eh. Okay. Inisa-isa ko kasi baka nandito lang sa mga gilid ang problema eh. Kaya yan. Tutuluyan ko na to. Kasi sobrang tigas talaga na itong magneto. Ayan. At yan, ito na nga mga karide yung connecting rod nito. Kung mapapansin nyo, ito ay pang RS 150 nakalagay. RS 150. Hindi original tong connecting rod na to. Ayan. Tinanggal ko na yung ano, yung block head. At ito, napakatigas, ayan oh. Hindi mo maikot, dapat ito. Kahit ito lang gamitin mo, maiikot mo na yan. Pero ito, napakatigas yan oh. Kahit itulak mo nga lang to, dapat iikot na siya. Ayan. Ipit yung crankshaft. Ayan. Hindi maikot. Hindi genuine tong nilagay na connecting rod mga karay. Pang RS150. Ayan, medyo malabo yung mata ko, wala ako salamin. Ayan. RS150 nakalagay. Ayan. Kaya kung magpapalit kayo ng connecting rod, dapat yung genuine na yung pang CB150R talaga. Ngayon, bubulat-latin natin to. Ito yung ano kaya, ang hirap umikot ng starter. Yun, buksan muna natin to. And then, check natin kung lumapad ba to, malapad ba, kaya umipit yung bearing. Ito. Pinalitan nila ng connecting rod to na pang RS150. Dapat CB150 na lang nilagay. Kasi may konting difference yan. Malamang lumapad or ano, free wheel naman siya. Okay naman na yun. Kaso lang, yung sigunyal, hindi mo na maikot. Yun. Yun.
Kalasin natin, tignan natin yung diferensya ng original na connecting rod tsaka yung pin, and then yung bearing. Check natin. Okay mga karay. Kalasin ko muna to. At yun, nabaklas ko na yung mga tornilyo mga karay. Lahat ng tornilyo na itong gitna, crankcase. Ganito dapat kalambot yan mga karay. Nakakamay. Ayun o. Ganyan dapat. Kahit tulak mo nga lang to, ayan o. Yan. Ganyan dapat kalambot ang sigunyal. Ayan. Pero pag nilagyan mo ng ano, ng mga tornilyo yan, napakasikip. Kaya, check natin ano mga papalitan natin dito sa crankshaft mga karay. Kung saan sila nagkamali. Kung dito ba sa pin, malapad. Yung pin nitong connecting rod, lumapad ba siya? Ayan, check natin. Tuloy natin bulat natin to. At yan, ito na nga mga ka-ride, yung crankshaft na itong ginagawa natin, no? At yun, kung mapapansin nyo, may tabas yung crankshaft. Ayan, no? May tabas. Tinabas nila yan. Okay. Ayan, no? Zoom natin. Tinabas nila, grinder or dinarena ba yan?
A few moments later.
At yan mga ka-ride, ito na yung CB 150R na ginagawa natin. O, tignan nyo kung ganyan dapat ka free wheel itong motor na to. Ayan o. Napakalambot. Kahit itulak mo na lang to, hila. Ayan. Hila, tulak. Ganun na lang. Lambot niyan, ayan o. Ang nangyari lang, mga ka-ride, kulang sa press tong sigunyal yung mag-asawa na to. Kulang sa press. May alog to eh. Ang laki ng alog nito, side play. Kaya nung pinatingin ko sa tropa nating machine shops doon sa Caloocan, shoutout nga pala sa Kulalas machine shop. Sila yung nag-ano nito. Malaki yung clearance nito. Ayan. Umaalog to. Ngayon, prines lang nila yan para ano. Ang prines lang nila to para umipit. Kulang sa pagkakapresto. Kaya, anong nangyari, pag sinalpak mo na yung crankcase, eto, ipit na siya. Kaya, ayun, ginawa nila, prines, tingnan nyo, papansin nyo, wala nang clearance yung ano, pero malambot, ayan. Ang naging ano pala nito, kaya replacement yung nilagay na connecting rod mga ka-ride is wala nabibiling connecting rod ng CB150R na original. Kung hindi, buo to. Yan. Buong sigunyal na bibili, eh, napakamahal nun. Yung butas naman dun sa may ano, paraan pala yon para ma-push nila yung pin, yung connecting pin dito. Para mailabas nila. Paraan pala yon. Huwag lang tatanggalin yung oil catch. Ayan, sabi nila sa akin. Pagka tinanggal yung oil catch yun, hindi pwede yun. Pero yan, paraan yan para maipush mo pala yung connecting pin. Ayun, buti nagtanong tayo. At yun, prines lang to. Pagsalpak ko, ayan na, okay na. Lambot na. Hindi na siya katulad dati na napakatigas. Kahit yung starter, hirap na hirap para paikutin to. Ngayon, napakalambot na yun. Oh. Ay, tulak-tulak mo na lang to. Ayan. Ayan o. Ayan. Lambot niyan. Kaya yun lang mga ka-ride. Ang nagkamali doon yung ano, yung machine shop na gumawa. Yun. Okay na to. Yun pa rin ginabit ko. Wala pala na bibiling ano, connecting rod na ito. Kaya pala sinalpakan ng ano to. Connecting rod ng RS150. O, tinanong ko rin kung compatible. Compatible naman daw. Ang mali lang talaga, kulang sa pagkakapress. Doon sa dalawang ano na to. Yung mag-asawang crankshaft na to. Yung pinakabayag kung tawagin. Ayun. Assembling ko na lang to. Then, ano, tignan natin kung aandar na. Okay. Assembling ko muna mga karay.
A few moments later.
At yan mga karay, ito na nga yung ginawa natin CB150R na masikip yung sigunyal. At yun, okay na siya, napa-andar ko na. Yun.
Kaya, umandar na siya mga karay. Ang naging problema lang talaga is yung pagkakapress nung sigunyal. Itong motor na to. Ayun, okay na, naisalpa ko na lahat. Ano ko na. Yun. Ayun lang, okay lang naman daw na may butas yung sa may crankshaft. Yung sa may oil catch kung tawagin yon. Huwag lang tanggalin yung oil catch, yun ang hindi na pwede. Kasi ang bilihan pala ng connecting rod nito is buo kasama yung sigunyal mga ka-ride. Eh, compatible din naman pala sa RS150, kaya RS150 yung linagay nila rito. Yun. Ang mali lang talaga is yung maganit yung sigunyal, pinilit pa rin kahit maganit. Hindi muna inanalyze kung ano talaga naging problema na ito ng motor na to. Bakit mahigpit yung crankshaft? Ang masama doon, pinilit nilang ikabit kahit napakahigpit. Kaya yun, persado, walang hatak talaga yun mga kare. Ayun, hindi na nga nagamit ng may-ari kasi ayaw na talaga, ayaw nang umandar. Dahil nga doon, ipit na ipit yung crankshaft. At yun, yun lang, okay lang pala yung ganong ano, kasi ang mahal ng buong sigunyal na itong motor na to mga kare. Walang nabibiling connecting rod lang, kundi buong sigunyal, kaya nilagyan ng replacement para makatipid si customer natin. Ayun, mali lang talaga, pinilit isalpak kahit maganit yung crankshaft. Yun, okay na to ang CBR 150 na ginagawa natin mga kare. Yan. Yo! Ayan na to. Job well done. Yeah. Babush. Yeah, peace out.